Hello again, ka-weather! I found this very interesting materials and question from netizen na madalas din tinatanong sa amin sa PAGASA. And it go in the lines, bakit po napapadalas lately ang mga bagyo? Or totoo po bang lalakas pa ang mga bagyo in the future? And if your answer to these questions is climate change, then you are right and wrong. Right in a way kasi malaking factor ang climate change sa paglakas o pagdami ng mga bagyo na pumapasok sa Pilipinas. So yan yung i-confirm natin mamaya. And wrong naman dahil yung climate change, specifically yung climate change na may kinalaman sa gawain ng tao, has been around since the early eighteen hundreds. So kung iisipin, almost two centuries na nating naiimpluwensyahan yung pagbabago sa ating klima at hindi lang siya recently. Like noong nineteen ninety-five nung dumaan si Bagyong Rosing, nineteen ninety nung dumaan si Bagyong Ruping, at noong nineteen seventy-nine nung dumaan yung pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan na si Bagyong Warling. Now before natin alamin kung lumalakas ba talaga o dumadami ang mga bagyo sa Pilipinas, I think we should become more aware kung ano nga ba, in a nutshell, ang climate change. According to the World Meteorological Organization, climate change refers to the long-term shifts in temperatures and weather patterns, gaya na lang ng mga galaw ng bagyo o yung mga ulan na bumabagsak sa isang lugar with the human activities as the main driver. So when we say human activities, dyan na pumapasok yung burning of fossil fuels gaya ng coal, oil, and gas, yung agricultural emissions mula sa livestock at mga pataba, at yung pagpuputol ng mga puno, also known as deforestation. Yung pag-burn kasi ng coal, oil, and gas is nakakapag-produce ng carbon dioxide at nitrous oxide, whereas yung hangin mula dun sa livestock gaya ng baka at tupa is may kasamang methane. And itong carbon dioxide, nitrous oxide, and methane gas are commonly known as the greenhouse gases o yung mga heat-trapping gases. Sila kasi yung nag-a-absorb ng mga papalabasan na init mula sa surface ng Earth. Therefore, may tendency na matrap yung init within our atmosphere. And this effect of climate change is the process that we all know as the global warming. Now, going back to the question kung ano nga bang kinalaman ng climate change at mga bagyo, gumawa ng report ang PAGASA noong twenty eighteen, and this was entitled Observed Climate Trends and Projected Climate Change in the Philippines. At according to the report, let me read this quote-unquote, there was a slight decrease in the number of tropical cyclone over the Philippine area of responsibility from nineteen fifty-one to twenty fifteen, and a minimal increase in the frequency of strong tropical cyclones exceeding one hundred seventy kilometers per hour, meaning yung mga malalakas na mga typhoon at yung mga super typhoon. And these trends are projected to continue in the future. Yung mga phrase na slight decrease or minimal increase dun sa first statement are based dun sa tinatawag na trend o yung pattern na makikita mula sa isang set of data. Meaning malaking tulong yung trend para malaman kung may upward movement ba or downward movement sa data. Kasi kung titingnan mo nga naman yung time series ng mga bagyo na pumasok sa P A R from nineteen fifty-one hanggang twenty fifteen, may mga taon talaga na maraming bagyo at may mga taon din na kokonti. So lumalabas sa parang seesaw yung chart or umaakyat baba. So mahirapan talaga tayong ma-determine kung dumadami ba talaga yung bagyo sa atin or kumukonti. But with the help of the trend represented by this straight line, We can tell na bahagyang bumababa yung taunang bilang ng mga bagyo sa loob ng P A R. Now, looking at the context, isa sa mga posibleng dahilan ng slightly decreasing na bilang ng mga bagyo ay yung bahagyang pagbaba din ng mga naglalandfall na bagyo. Meaning, unti-unting dumarami yung mga bagyo na lumilihis ng direksyon or nagre-recurve palayo ng bansa habang nasa Pacific Ocean. Whereas yung possible reason for the minimal increase sa bilang ng malalakas na bagyo ay dahil na rin sa pag-init ng ating karagatan such as the Philippine Sea and the Pacific Ocean na siyang epekto rin ng climate change. Pag mas mainit ang Pacific Ocean or Philippine Sea, mas maraming moisture at enerhiya ang makukuha ng bagyo, dahilan upang umabot ito into a typhoon or super typhoon category. Now let's go to the second statement, and I believe this is more important, that these trends are projected to continue in the future. Meaning patuloy yung unti-unting pagbaba ng bilang ng mga bagyo, pero patuloy pa rin yung unti-unting pagdami ng bilang ng malalakas na mga bagyo. And this statement was actually based sa pinapakita ng climate models during worst case scenario or kapag napakataas ng concentration ng greenhouse gases sa atmosphere. As you can see, majority of them are saying na talagang may magiging pagbaba sa bilang ng mga bagyo in the coming decades. However, the majority of them are also saying na dadami naman yung malalakas na bagyo. Meaning to say, sa mga bagyo na papasok sa bansa kada taon in the future, lalaki yung mga portion doon ng mga typhoon at super typhoon. Para mas malinawan tayo, lagyan natin ng figures. For all we know, we have nineteen to twenty na bagyo na pumapasok sa P A R kada taon, di ba? And if pagbabasihan natin yung trend, a few decades from now, we could have eighteen to nineteen na bagyo na lamang kada taon. Which means in the near future, mas madalas na yung mga taon na below nineteen yung bilang ng mga bagyo, habang mas kokonti naman na above nineteen ang bilang ng mga bagyo. And somehow, good news yun. Now, kung pag-uusapan naman natin na yung lakas ng bagyo, like ngayon, meron tayong three to four intense tropical cyclones on the average kada taon. In the future, posibleng umakyat ito into four to five intense tropical cyclones on the average. At yun naman ang bad news. So ano naman yung pwede natin gawin sa ngayon? Like, ano yung mga pwede natin paghandaan sa mga pagbabagong ito sa bagyo? I would say first and foremost, just keep doing yung mga paghahanda na ginagawa natin tuwing may bagyo. Like, makinig sa updates ng PAGASA, or anihin agad yung mga pananim habang maaga, i-reinforce ang mga bahay, at makipag-coordinate sa mga D R R responder. Ito kasi mga pagbabago sa dami at lakas ng bagyo ay mas makikita natin long term. Meaning hindi natin makikita yung kabuang epekto ng climate change in just a span of one year or by comparing this year to the next. And yung ikalawa na pwede natin gawin para maiwasan yung malalang epekto ng climate change gaya ng paglakas ng mga bagyo is simulan natin sa maliliit na bagay. For example, para mabawasan yung carbon dioxide emission, maglakad na lamang or magbisikleta sa inyong pupuntahan kung malapit lang naman ito. Para mabawasan naman yung contribution natin sa pag-burn ng fossil fuel, magtipid sa paggamit ng kuryente. And last but not the least, magtanim ng maraming puno dahil nag-a-absorb ang mga ito ng carbon dioxide. And that's about it for this video. Till next time, ka-weather!